So ayan guys, papalatag natin tong pamerienda nyo guys. Pamerienda lang to guys, ayaw malalapit. Kunin nyo na dito sa tulay ng ano, Tumana guys. Ito, ilalatag natin dito. Lakad tayo dito guys. Ayan. Kita niyo yan guys. Ayan. Nakikita niyo yan guys, nandito tayo sa may Tumana, sa tulay. Ayan, yung nag-request dyan, Tumana. Ayan, sa Tumana. Ito, nasa taas ako ng tulay. Taas ng tulay, ito. Pababa. Siyempre, dito ako sa taas ng tulay. Kunin nyo na daw dito. Let's G. Ilalagay ko lang dito. Ha? Para di maano. Kunin nyo na kaagad. Ngayon na to. <laughs> Ilalagay oh. Ayan. Ayun oh. Diyan natin ilalagay. Ito na guys. G na to. Ayun oh. Ayun oh. Ayun guys, oh, G. Kukunin nyo na lang dyan guys. Ayun oh. Ayun guys, oh, G. Kunin nyo na lang dyan. Ayan oh. Sa ayan, tulay na yan oh. Ayan. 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 Mais. Tapos itong tulay na to. Paakyat. Sa dalawa. O, makikita mo ka, katapat nitong bahay na yan na green. Tapos dyan sa tulay na to, nakikita mo kaagad yan. Dyan lang oh. Ayan. O, ayun na. Na. So ngayon, comment and share kayo dyan guys. Sa mga ano natin, active followers natin dyan, tsaka active sharer natin. Nakikita namin yung mga active sharer natin dyan. Nakikita namin kayo. Siyempre, mamimili kami at the end of month ng February kung sino pinakamadaming share. Kung sino pinakamadaming share, yun ang mabibigyan natin ng blue mark. Ayan. Ayan o. O, ano na guys, upload na natin to. Paunahan na lang. Ah, nakikita niyo yung tulay na yun guys. O, doon ko nilagay ha. O, ano pa? Comment and share guys. Gina, puntahan nyo na ngayon. Baka maunahan pa kayo sa pamerienda nyo. Hanggang dyan lang muna guys kasi gumagawa pa tayo ng maraming content para sa inyo. Kaya tuloy-tuloy lang. Salamat sa suporta nyo guys. Sana tuloy-tuloy ang pagsuporta nyo sa amin para sa susunod eh malaki na yung maibibigay natin. Thank you guys. God bless.